Agimat ni Pharaon.
Mga kagimat, meron tayong mga libon, no, ba bao na mga maliliit na klase, oh. Pero alog to, mga alog. Hmm? Alog. Mga maliliit na klase na ano. Oh. Walang yang mata, walang bibig. Ito medyo malaki-laki. Ito mga maliliit. Hmm. Wala muka, oh. Ito wala muka. Wala talagang ano.
Walang mata, walang bibig.
Walang mata, walang bibig.
Libon.
Libon. Ito mga alog, mga alog.
Alog.
Kaya ano to? Commander Boy. Anong gamit ito?
Ay, round depensa yan, dili buthan.
Hindi putukan ng baril, panipas.
Panipas. Pakubol.
Pakubol. Oh. Meron ding nagamit ito mga kagimat sa bandang Ozamiz, nag, nag, da, ang kanilang dala ganito, binalot ng black na tela, nilagay sa ano, sa ibabaw ng buo, ganito, walang butas. Nilagay sa ibabaw ng ano, portahan, oh, ano sa tawag sa portahan?
Pinto.
Pinto, pintuan. Tapos ang kung meron daw magnanakaw, hindi na makalabas kung may makapasok kasi parang libon ba, walang labasan. <laughs> Yun yung paniwala nila, yun ang ginagamit nila sila kanilang bahay. So hindi mapasukan ng magnanakaw, pero kung meron mang na makapasok, hindi na makaalis. Uh, makalimot na siya kung saan siya lalabas. Ito yung ginagamit nila doon.
Ang ang alog espesyal. Ang alog na libon, espesyal niyan.
Oh.
Di ka putukan ng baril.
Ah, special ito, hindi ka putukan baril, tested to.
Dahil alog siya.
Alog nga libon.
Libon.
Oh. Mas maganda. Ito na yung dalin mo. Ito, ganito. Oh, ma- merong apat. Mer- merong apat, mga kagimat. Mas maganda na ito lang ano. Hindi na to lagyan pa ng ano kasi wala na tong dasal, 'di ba? Ritual lang, blessing lang.
Ito lang. Ito lang.
Blessing lang. Ah, andar na to. Hindi putukan ng baril. Tapos kung puputok man, hindi ka matamaan. Apil na to. Eh.
Mm.
Tapos ito, gumamila silis. Gumamila silis, mga kagimat. Meron tong mga minasa na iba't ibang uri sa loob. Yung galing pa Sudlon, Cebu.
Oh, meron nagkuha kasi nito, nag-order mga kagimat. So kaya nagpunta ako, uh, binag ko, uh, nag-vlog na lang tayo. Kasi mayroong kumuha. Tapos para matutunan nila, dalhin mo lang to palagi. Kabal kunat, hindi putukan ng baril, tagaliwas. Ito, round de combate, yung mga masamang espiritu hindi makalapit. Kasi nilagyan na to siya sa loob, tapos nilagyan ng epoxy para mas matibay. Hindi ito basta-basta mabali mga kagimat kasi meron tong wire na matibay sa ano, sa gitna. Initusok dito mga wire. So hindi ito basta-bastang uh, mababali.
Oh.
So mga bertudes ito.
Oh, kung gusto nila, oh.
Hmm.
Ito mga kuan, libon.
Mga libon din to. Oh, meron pangalan ng Diyos, oh.
Oh, libon na silis ang silis ang kuan.
Diyos Ama. Oh. Meron din ganito libon, pero sa gilid na to ng libon.
Silis ang oh.
Oh. Yung ano niya, gumamila silis. Kato itong gumamila silis mga kagimat, merong nag ano to, pinaano sa aso, binaril yung aso noon. Ah, hin- hindi siya natamaan. Puro lang ganito lahat. So ito yung gamit. Anong laman nito?
Mga minasag mula pa noong nineteen, uh, eighteenth century yan, galing sa Cebu hanggang ngayon, minasa yan.
eighteenth century. Galing sa Cebu. Sudlon Cebu.
Sudlon Cebu. May mga kahoy, bato, mutya, halo niyan ang, ang sa loob.
Halo. Mm. Meron orasyon.
Mayroong orasyon.
Ah, okay. So maganda to, Minasa. Galing pa Sudlon Cebu. eighteenth century pa ang formula nito mga kagimat. Oh, so the same din to sa kanila. eighteenth century. So baka may magkagusto mga kagimat. Uh, text nyo lang ako or tumawag sa zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven or i-chat nyo ako sa Facebook na uh, Agimat ni Pharaon. Ito naman mga kagimat, gumamila silis. Tapos libon na bagakay. Yung libon na bagakay, hindi siya uh, hindi putukan ng baril, hindi din tamaan ng baril. Meron dito kabal at kuna. Tapos itong itong uh, ito naman na klase ng ka kahoy is yung star or, or pentagram. Meron tong grano na pentagram dito. Pero hindi masyadong klaro ngayon dito. Tingnan natin yung iba. Pentagram na
Star.
oo, or star dito sa gitna.
Mm, depensa to mga kagimat, depensa. Depensa. Merong mga maliliit mga kagimat to. Kung ayaw nyo, kasi maraming ayaw ng mga malalaki kasi sagabal daw, meron maliliit din. Pero meron din namang mga antingeros na gusto nila yung mga malalaki kasi marami ang laman sa loob. So depende lang sa inyo.
Mga, mga pulseras,
So, oh, meron din mga bracelet.
sumbalik, kabol, kalipas, pangdipin.
Oh, sumbalik. Sumbalik ito mga kagimat, kung meron magkulam sa iyo, babalik sa kanila ang uh, ginawa nilang hindi maganda sa iyo. Meron itong kabalat kunat, tagaliwas. So, meron kang hindi din ano tabla ng kulam mo, may banaog na itom. So, maraming dala to mga kagimat, kumplido or pangkalahatang depensa. Pangkalahatan. So, ito iba't ibang style, iba't ibang uri ng mga bracelet mga kagimat.
Ming! Ini tubig kape ni.
So, so ito din naman, uh, okay, the same.
Ha?
Ah, ito iba na naman, no. Meron tong ano, Sagrado Corazon na bunga. Ang bunga na to mga kagimat, tested to sa mga sundalo. Ginagamit nila mga Scout Ranger. Ito yung dinadala nila palagi nung unang panahon. Meron nagdala nito, hindi putokan ng baril, hindi ka din tinatablan ng bala. Minsan pumuputok pero hindi ka tablan ng bala. So, ito yung dala, kahit, kahit ganito lang mga kagimat, wala nang orasyon, pwede na to.
Mamaya na, Ming.
Dalhin mo lang to, wala nang orasyon-orasyon. Automatic na to mga kagimat. Kahit hindi ka na mag... Kaya meron, marami kasing tao na gusto lang merong anting-anting pero ayaw nila mag-aral ng orasyon. So, ito yung kunin ninyo, ganito na klase. O, mga ganito. So, text lang kayo or tawag lang kayo sa akin para ano, mapa-deliver natin to through J N T. Mga kagimat. Ang J N T mga kagimat, nasa four to seven days, depende sa layo. At saka yung biyahe, huwag kayong mainip or huwag kayong maano kasi darating yan sa inyo. Tapos isend ko sa inyo yung resibo ng J N T para ma-monitor ninyo yung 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 number, uh, yung ano, tracking code, ma-search nyo sa Google kung nasaan na siya, uh, and then malalaman nyo, so ma-estimate nyo kailan darating sa bahay ninyo. So maraming mga maya-maya mga kagimat, tong maya-maya depensa to, pangkalahatan din, um, tagaliwas, kabalat kunat, naninira din to ng baril. Ma- merong story nito, yung bahay nila, ng bahay, ang mga kapitbahay nila nasunog, nasunog yung mga bahay. Pero yung merong ganito na nagsabit, apat na sa kanyang corner na kanyang bahay, hindi siya nasunog. Yung apoy umiwas, umilag. So maganda to maya-maya. Maya-maya. So kumpleto to mga kagimat.
So ito yung maya-maya mga kagimat. Ito mga kagimat, anong gamit nito?
Round. Round di combate.
Round. O pangkalahatan to mga kagimat. Round di kumbate. Uh, kumbate general. O kum- may dalawang mata, dalawang bibig. Ay, itong, eh, muna mata ko ba?
Hmm. Ini mata ni.
Ah, mata. Dalawang mata, dalawang bibig. Anong laman ito? Mga orasyon, mga minasa.
Orasyon, minasa.
Mm, kompleto.
Kompleto yan.
Oh. Mga mutya sa loob, mga kagimat.
Maraming klaseng kahoy na naging bato.
Oh, kahoy naging bato, mga mutya.
Kaya, dinurog.
Dinurog.
Tapos, hinalo sa minasa na maraming klaseng bertud ng kahoy at ipinasok diyan kasama ang mga orasyon.
Mm. Yung kamandag, meron ba?
Mayroong kamandag yan.
Meron to.
Oo.
Kompleto to mga kagimat. Kahit kulam, barang, hindi na makaano nito. Hindi katablan. Pero mas rare to nga klase na bao. Bihira talaga to. Oh, dalawang mata, dalawang bibig. Bihira to na klase. So, kung ako sa inyo, ito kunin ninyo. At saka ito, mga, mga maliliit na klase na bao, libon, walang mata, walang bibig. Ito, mga maganda. Maganda din to lahat, mga kagimat. Depende lang so kung anong nagustuhan ninyo, I inform nyo lang ako para pa-deliver natin. Okay mga kagimat.
May bakol po.
Ah, meron pang belt oh. Bakol, sinturon. Oh. Maganda to. Oh. Hmm. Kompleto. Gusto nyo ng belt or meron kayong strap, gawan nyo lang ng strap. Ito na yung bakol ninyo. Hmm. Maganda. Ito mga kagimat, winilding to sa loob. Wala tong ano, wala tong ano, putol ba? Connected la, talaga to sila lahat kasi na-welding siya. So mga kagimat, uh, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.